Nakikipaglaban ang Elohim para sa iyo. Ganito sinaktan ni Josue ang buong lupain, ang lahat ng hari niyaon. Wala siyang iniwang na labi, kundi kanyang lubos na nilipol ang lahat ng humihinga, gaya ng iniutos ng Panginoon ng Elohim ng Israel. Hindi madali ang pag-unawa sa giyera na nangyari sa pagkubkob ng Israel sa Kanaan. Gaya ng hindi pagplano ng Elohim na magkaroon ng kasalanan, hindi rin niya plinano na magkaroon ng giyera. Kaya bakit maraming tao ang namatay? Mabibilang ba na banal ang giyerang ito iyon? Upang maunawaan ang problemang ito, dapat nating usisain ang konsepto ng giyera sa Biblia at ang mga nakatayang moral na katangian sa mahirap na sitwasyong iyon sa kasaysayan. Isang bagay ng kasalanan. Isang bagay ng hustisya. Ang konsepto ng Biblia sa giyera. Sinira ng sariling pagpili. Hanapin ang kapayapaan. Isang bagay ng kasalanan. At sa ikaapat na salin ng iyong binhi ay magsisipagbalik rito sapagkat hindi pa nalulubos ang katampalasanan ng mga Amoreo. Pinakita ng arkeolohiya na ang relihiyon ng Kanaan ay eksakto sa sinasabi ng Biblia: pangkukulam, panghuhula, pakikipag-usap sa patay, espiritismo, at pag-aalay ng bata. Dagdag pa rito ang ritwal ng banal na prostitusyon na may napakaliit ng koneksyon sa kabanalan na ginagawa ng mga pari at madre. Bagaman karaniwan na ito sa panahon ni Abraham, binigyan sila ng mahigit 400 taon upang maituwid ang kanilang pag-uugali. Sa wakas, itong mga nakakaligaw na ritwal na nagpababa ng moralidad ng bayan at nagdala ng iba't ibang mga bisyo ay dapat mawakasan. Ang paglipol sa mga Kanaaneo ay iiwas sa kanila at least minsan ang moral na pagkasira ng sangkatauhan. Isang bagay ng hustisya. Ang Elohim ay matuwid na hukom. Oo, Elohim na may galit araw-araw. Kung ang tao ay hindi magbalik loob, kanyang ihahasa ang kanyang tabak, kanyang iniakma ang kanyang busog at inihanda. Pag-ibig at hustisya ang pundasyon ng katangian ng Elohim. Ito ang dahilan kung bakit siya matuwid na hukom at walang kinikilingan na pinagpapaliban ang parusa upang magbago pa ang makasalanan, ngunit hindi hahayaan ang kasamaan magpakailanman. Kanaan ay hindi para sa imperialista, ngunit sa utos ng Elohim, ang giyera ng pagsakop Upang ibigay ang parusang nararapat sa mga masamang nakatira dito. Nais ng Elohim na maitatag ang matuwid na gobyerno sa teritoryong iyon na magiging halimbawa sa lahat ng bansa. Inuudyukan sila na itaas ang kanilang pag-unawa sa kabutihan at abutin ang kalagayan ng kapayapaan at hustisya sa buong mundo. Bilang isang mandirigma at hukom, nakatuon ang Elohim sa pagpapatupad, pagpapatatag at pagpapanatili ng pamamahala ng kautusan na isang salamin ng kanyang katangian. Ang konsepto ng Biblia sa giyera. Talastasin mo nga sa araw na ito na ang Panginoon mong Elohim ay siyang mangunguna sa iyo na parang mamumugnaw na apoy. Kanyang lilipulin sila at kanyang payuyukurin sila sa harap mo. Sa gayo'y iyong mapalalayas sila at iyong malilipol silang madali, kagaya ng sinalita na sa iyo ng Panginoon. Sa Biblia, ang mga digmaan ay dapat nakatakda sa mga natatatanging sitwasyon at tinutukoy mismo ng Elohim. Ito ang mga batas na pinapatupad sa mga digmaang pinahintulutan ng Elohim. Hindi pwede ang propesyonal na sundalo. Hindi binabayaran ang mga sundalo at minsan ay hindi pwede kumuha ng samsam. Ang pakikipagdigmaan ay pwede lang sa pagsakop at pagdepensa sa lupang pangako sa partikular na sandaling iyon ng kasaysayan. Pinangungunahan sila ng mga propetang inudyukan ng Elohim kaya ni Moises o Josue. Kailangan ang espiritual na paghahanda bago ang pakikipaglaban. Sino mang Israelita na hindi sumunod sa batas ng digmaan ay ituturing na kaaway. Sa maraming okasyon, direktang nakikilahok ang Elohim sa labanan. Sinira ng sariling pagpili. Ganito sinaktan ni Josue ang buong lupain, ang lupaing maburol, at ang timugan at ang mababang lupain, at ang mga tagudtod, at ang lahat ng hari niyaon. Wala siyang iniwang na labi, kundi kanyang lubos nilipol ang lahat ng humihinga, kaya nang iniutos ng Panginoon ng Elohim ng Israel. Ang buong teritoryo ng Kanaan ay dineklara ng sinumpa. Yun ay tinakdas na sa pagkawasak, bawat nabubuhay ay papatayin. Gayon pa man may mga eksepsyon. Silang naitakda sa kapahamakan na sumunod sa Elohim ay mabubuhay. Halimbawa, si Rahab. Ang mga Israelita na sumuway sa Elohim ay papatayin. Halimbawa, Akan. Sa harap ng Elohim, ang mga Cananeo at mga Israelita ay tinitignan na pantay, walang kinikilingan. Ang kaibahan lang ay pinili ng iba na magpatuloy sa pagrebelde sa Elohim, habang pumili ang iba na sumunod sa Kanya. Ngayon, ang desisyon ay nasa atin din. Pag dumating si Yeshua, maliligtas tayo o mapapahamak ng ating sariling pagpili.
Hanapin ang kapayapaan. Akin namang gagawin na iyong mga pinuno ang kapayapaan at ang iyong mga maniningil ay katuwiran. Tinawag si Yeshua na prinsipe ng kapayapaan. Naparito siya upang magdala ng kapayapaan. Ngunit hanggang matupad ang kanyang kaharian ng kapayapaan, nananatili tayo sa teritoryong nasa giyera, lubog sa pansanlibutang labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Nang sinakop ng hukbo ng Syria ang Dotan upang hulihin si Propeta Eliseo, hindi niya hiniling sa Diyos, sa Elohim, na palibutan sila ng hukbo ng langit at patayin ang mga taga-Syria. Sa halip, hiniling niya na madala ang mga nabulag na taga-Syria sa Samaria para magkaroon ng kapayapaan ang dalawang naglalaban ng bansa. Ito ay halimbawa ng tinuro sa atin ni Yeshua na palaging humanap ng kapayapaan sa tunggalian, talunin ng mabuti ang masama. Ang lubos na pagpuksa sa mga taga-Jericho ay isa lamang katuparan ng utos <clears throat> na ibinigay <clears throat> kay Moses tungkol sa mga naninirahan sa Kanaan. Para sa marami, ang mga utos na ito ay tila labag sa espiritu ng pag-ibig at kaawaang pinag-uutos sa ibang bahagi ng Biblia. Subalit ang totoo, ang mga iyon ay hatol ng walang hanggang karunungan at kabutihan. Itatatag na ng Elohim ang Israel sa Kanaan upang magbangon sa kanila ng isang bayan at pamahalaan na magiging isang pagpapahayag ng kanyang kaharian sa lupa. Hindi lamang sila magiging pawang tagapagmana ng tunay na relihiyon, kundi upang magpalaganap ng mga prinsipyo noon sa buong mundo. <clears throat> Inihulog <clears throat> ng mga Kanaanita ang kanilang mga sarili sa pinakamarumi at napakababang hindi pagkilala sa Elohim, at kinakailangan ang lupain ay malinis sa lahat ng tiyak na makakahadlang sa mabiyayang mga layunin ng Elohim.